Habang sa paglalakad-lakad namin, may naispatan si Mama na wild strawberry daw.
White, white strawberry. Oh, nagpitas ako. Oh.
White, white o wild?
Ay, ano, wild.
Wild.
Wild strawberry.
<laughs> White strawberry. Yan ang na.
Oo.
Oh, ganda nga oh. Maliliit lang. Oh, ayan, pakita mo. Pero ano, ano. Yan yata mami tinatawag na ano, na sapinit.
Pinit. Mm.
Pagka, siya na yata yung sapinit na tinatawag.
Oo, yung ano nila, yung tinatawag nilang sa pinit, hindi talaga.
Hindi pa din ako nakakita ng sapinit sa personal. Ito mga ka-ibol, yung ganito yung dahon niya oh.
Daming bunga.
Oh, ganito yung dahon niya. Ang dahon niya parang parang sa strawberry din ano.
Mm.
Ito, ito. Ito ang pinakapuno niya mga ka-ibol. And then matinik ang ang ano niya, ang puno niya. Ito bago lang ito.
Parang rose.
Parang rose. Yan oh. Matinik oh. Kita nyo ba? Yun, matinik oh. And then ganito yung bulaklak niya. Ito maliliit pa. Ito, hinog-hinugi na din. Oh, ang dami. Ang daming bunga mga ka-ibol. <laughs> Na-amaze kami. At pagturo sa akin ni Mama, oh, ngayon lang din ako nakakita nito. Dito lang sa uh, bundok ng San Vicente, Camarines Norte. At kami ni Mama ay nag-hiking. Adventure, adventure. Pag may time. <laughs> Tikman mo Mama kung anong lasa.
Mm.
Yan. Pahing isa. Yung malaki-laki. Tikman ko din. Ito. Ito, ang ganda nito mga ka-ibol. Oh. Hmm?
Maano siya, maasim-asim na matamis, may asim na may tamis konti.
Yan. Para siyang maraming ano, maraming seeds, ano, parang puro buto siya. Sabi ko, <laughs> tiyempo mama.
Mm.
Ito, ito, hinog na hinog na oh. Yan oh. Itong katabi niya man ay tungaw-tungaw. Yan, ang hinog na hinog na. Tikman ko din mga ka-ibol kung anong lasa. Maasim.
Mm.
Na may tamis, ano?
Siya talaga, oh, parang, parang ano, yung red berries.
Di pa nakakita ng red berries.
Di ba ka, may blackberry, may blackberry, tapos may ano, red berry.
<laughs> mm, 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 mm.
Parang ganun siya.
Parang puro buto.
Ano, ang dami oh.
Na ano ako ah. Ngay ngayon lang ako naka-experience ito mga ka-ibol. Ito, hinog na. Mm. Mm, pag, pag pulang-pula na mama, ma, matamis na maasim ang lasa niya.
Mm.
Ang sarap. Ano bang tawag nito sa inyo mga ka-ibol? Ito oh. Kukunin namin yung mga hinog at iuwi namin. Sarap mga ka-ibol.
Ano ba tawag niyo sa inyo? Ah, meron ba dyan sa inyo? Nang ganyan. <laughs> Sabi ganun, ano? Yan. Yan. I-comment nyo na lang ako mga ka-eyeball kung anong tawag nyo dyan sa prutas na yan, ha. Basta ganito ang kanyang dahon and ang puno niya ay matinik. Parang sa rose. Okay? Ang bulaklak niya ay ganito. Oh, puti. Malanggam. Maraming hinog dito sa una-unahan.
Mm-hmm.
Ano, kurumpulan, no?
May mas malaki ito.
Uh, wild strawberry.
Ito.
Where? Ayun, dami dito. Ang lalaki na. Ito, mga ka-eyeball. Yun.
Hmm, may pirsa na.
Ganda. Ito lang yung naipon namin na bunga at yung iba ay nakain na namin. <laughs> Ganda ng kulay mga ka-eyeball. So yun lang.
Yung malili, hilaw pa niya.
Ha? Ito hilaw pa.
Hilaw pa.
Ganito pag hilaw pa.
Hmm.
Ito hin hinog na. So yun lang mga ka-eyeball. Bye-bye.
<laughs>